Paano nakikinabang ang dumi ng baka para sa iyong kalusugan? Ang dumi ng baka ay isa ring mahusay na pataba. Sa maraming lugar, ang dumi ng baka ay idinaragdag din sa mga mud brick upang palakasin ang brick at maiwasan ang pagkawatak-watak. Mga benepisyo ng dumi ng baka at ley sa Ayurveda. Ayon sa Ayurveda, ang dumi ng baka ay germicidal at may mga katangian ng pagpapagaling. Dahil dito, maraming beses na binanggit ang dumi ng baka sa sinaunang mga kasulatang Indian. Isa. Ang mga katangian ng antibacterial ng dumi ng baka ay ginagawa itong isang magandang natural na disinfectant. Ang paggamit ng dumi ng baka upang disimpektahin ang isang lugar ay kinabibilangan ng pagpapahid sa sahig ng isang paste ng sariwang dumi ng baka. Ang kasanayang ito ay sinusunod sa maraming rural na kabahayan sa buong India. Ang pagsunog ng mga cake ng pinatuyong dumi ng baka ay sinasabi rin na nagtataboy ng mga insekto at lamok. Dalawa. Ang dumi ng baka ay mayroon ding mga katangian na nakakapagpapaganda ng mood. Naglalaman ito ng bakterya na pinangalanang Mycobacterium vaccae na responsable sa pag-activate ng mga neuron na gumagawa ng serotonin. Ang serotonin ay isang neurotransmitter na nakakatulong upang maging masaya ang isang tao. Tatlo. Ang pinatuyong dumi ng baka ay ginagamit din sa paggawa ng mga disinfectant na sabon. Ang ilan sa mga Ayurvedic practitioner ay gumagamit din ng dumi ng baka upang gamutin ang mga sakit sa balat. Gayunpaman, dapat mong tandaan na ang dumi ng baka ay naglalaman ng bakterya at sa makatuwid ay hindi dapat ilapat sa balat na pinutol o hilaw. Apat. Maging ang abo na ginawa ng dumi ng baka ay may kapaki-pakinabang na gamit. Ang abo na ito kapag idinagdag sa tubig ng pond ay sinasabi rin na nagbabalanse ng kasayman sa tubig at nag-regulate ng mga antas ng P H. Ang tuyong abo ay sumisipsip ng langis at taba at sa makatuwid ay ginagamit din bilang isang ahente ng paglilinis. Medikal na paggamit ng cow dung. Isa. Ayon sa ilang sinaunang script, ang abo ng dumi ng baka ay maaaring gamitin upang palakasin ang gilagid at malinis na ngipin. Dalawa. Ang dumi ng baka ay isang mahusay na disinfectant at panlaban ng lamok. Ito ang dahilan kung bakit ang mga dingding ng mga bahay ay nababalutan ng dumi ng baka noong unang panahon.
Tatlo. Ang dumi ng baka ay maaaring gamitin bilang likod ng katawan upang ma-detoxify ang katawan. Apat. Malaki rin daw ang maitutulong nito sa pag-iwas sa pimples. Lima. Ang dumi ng baka ay kilala rin upang mapabuti ang sirkulasyon ng dugo. Anim. Nakakatulong din ito sa pagpigil sa pagkalat ng mga impeksyon. Pito. Ang mga Ayurvedic na gamot na gawa sa dumi ng baka ay gumagana din ng mga kababalaghan sa paggamot sa mga problema sa hindi pagkatunaw ng pagkain. Gayunpaman, kung pipiliin ng isang tao na gumamit ng dumi ng baka upang gamutin ang isang karamdaman o linisin ang katawan sa anumang paraan, dapat itong gawin sa ilalim lamang ng pangangasiwa ng isang Ayurvedic na doktor. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.